Hello guys, kamusta kayong lahat, lalo na po sa aking mga friends and follower. Ayan, gusto ko lang po pala i-update kayo doon sa binigay ko na na box sa aking follower na si Dahlia. Ngayon po ay dumating na po siya sa amin sa Pilipinas. Ngayon ay pwede na pong kunin ni Dahlia yung kanyang napanalunan na balikbayan box. Kaya lang po, sabi niya hindi pa po siya makakapunta. Pero pupuntahan niya din po yun sa amin. Sinabay ko na lang po yung box na yon kasi wala akong lalagyan ng L B C box noon. Kaya nilagay, bumili ako ng ibang box. At nilagyan ko ng laman. Tapos dinadagay ko dun yung sa balikbayan box ni Mama. Kaya po, dun na lang po niya kukunin sa amin yung box. Malapit lang naman po sila sa amin. Kaya makukuha niyo po. Tsaka po yung friend ko ay kilala niya si Dahlia at nakapunta na naman po yung friend ko sa bahay namin. Kaya masasamahan niya si Dahlia. Ayan. Gusto ko lang pong update. Kaya pag nakuha niyo yun ay papakita niya na nakuha talaga niya yung balikbayan box niya. Na galing po talaga sa akin yun. Ngayon, yung mga friends ko na may binili sa akin doon sa box na yon ay pwede na po niyong kunin sa amin. Okay? Ayan. Pwede na po. Tapos, meron po ako doon na bibigay sa follower ko. Pipili ako ng mananalong follower o maglalaro tayo na bibigyan ko ng giveaway na doon na yun sa Pilipinas. Uh, ipapadala sa inyo ng aking kapatid na si Rose Ann. Ayan. Kaya po, kung gusto niyo po manalo o makasali sa aking mga palaro ay please follow me and like and share. Yun po ay konting tulong na nanggagaling sa akin. Ah, yun po ay wala pong bayad yun. Free lang po. Ayan. Gusto ko lang ibigay o makapagbigay sa aking mga followers. Ayan. Thank you so much. Please follow me for more videos para update kayo sa lahat ng ina-upload ko. Thank you. Bye-bye. God bless you all. Bye.